Hello, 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 hello everyone. Isang magandang umaga sa inyong lahat at magandang gabi. Dito na tayo sa bukid. Balik tayo dito guys kasi may kukuhain natin uling. So let's go guys. Intro na tayo.
JFCTV, the best nasaan man. Huwag kalimutang mag-subscribe, JFCTV YouTube channel. JFCTV YouTube channel, let's go!
So ayan o. Natapos na daw niyang mag-uling kaya hahakutin na namin. So tingnan natin dito kung natapos pa. Ingay ng aso. Maraming maraming salamat talaga sa mga followers, subscribers ko, mga friends. Pagsugo ng aking mga farmer ha. Thank you sa inyong lahat. Weather update dito sa amin guys. Init ang panahon. Parang hindi na siguro to uulan. So ayan. Iba na talaga ano sa ano ko, CP. Naghanap na to ng bago. Ayan, oh. Sana makabili na tayo ng bagong CP. Ano na siya. Nasa light pa. Blurred no. Dito na palang kasama ko si Borloloy. Borloloy! Meron pa nagipasubra ag puno, Borloloy. Ayan. So, doon mo tanan. Ayan, ganito mag-uling ito sa amin guys. Ayan o. Hindi na tatabunan ng ano, mga palak ng saging. Ayan o. Busing o. Tatlong sako ay. Ano to, binisbisan lang ng tubig. Ayan, ang tubig oh. Tubig sa sapa, ayan. Ayan ang tubig sa sapa guys. Tungo doon, may tubod sa unahan. Malamig, sarap yan maligo ba. So ayan, dito na. Hakutin na namin to sa ibabaw guys. Pasingot na papapawis, papapawis.
Singot guys.
Ah, busing guys, oh, dami ng pera to guys. Bugnaw na ni.
Oo. Lisod.
Ano sunog pas tubig.
Lisod ug init.
Ang uling ba nasunog tubig, basa.
Wa uga na. Adto na ibubuan dito.
Limbo. Ha?
Adto na ibubuan dito.
Ah, may butang to ilang bay.
Dito kuan, dool imburnal. Dool bay ba do tubig, dool tubig.
Naman ini makot. Ah, diha na pang butang sa imburnal isa. Mauling. Himo ta budiga la kilid.
Dool ka hail ba?
Ha?
Dool ka hail ibutang rin imburnal kay.
Siya rin kuha na manira. Paslak ba?
Buang.
Lumita pa may diskarte na.
So. Ibaan ta.
<laughs> Makalaki ang itlog yan. Eh, mga man masunog ng uban.
Wa naman magsapaw-sapaw lagi.
Oh. Tuwat pa ko gabi eh, kilaw.
Wala dito mis kalo nahubog ko gabi eh.
Eh, sige ka ba na
Ako, pariron don Jerome, Burnok.
Oh.
Hurot mig mga patka long neck bro to. Kaya wa mahurot kalo.
Eh, ano ada may mga bangel.
Wa. Manit.
So, ayan. Tatlong sako, dadalhin namin doon sa ibabaw. Tungas na naman kami, guys.
Ngari kimpang sa una.
Okay.
Kimpang apilon doon duta. Ungo ang kimpang bitaw.
Nana, sa una.
Ngawa na di.
Yung pag-usog uling ba nga?
Okay, hamong kanon kay
Palahaw na hasta. <clears throat>
luoy mamulitay.
Lahi sa una kay wa man tuloy ko anay. Tikto.
Luoy mamulitay kung apil ng duta.
Pasti lang bugata tong uling. Di maapil ng mga kuan. Yan ba nanay na kana na napay klarong itom. Silog pala na.
Harap mo
Pagbubos tubig kay maunlod din ang juta sa ilawom. Pagkuha na dito na sa pag-process na mag-saon nila na sagol hugaw man.
Ilaman screen dito.
Ano mang galingon siguro na. No.
Di. Abot itong dungay na ito abot sila. Screen na po nila.
Lamang na yung palit ng baligyaanan nila na ba kanang maghimo. Di man pwede hugaw ay sus makina.
Ato na to. Ito suan ito sa
No, pag-process na ba saon nila na
kanta na.
pagkuan mga hugaw man ang dito na stricto na mo nang kanang mamalit ila nang hinloan. Sa gana na hinlo na. Di na pa nang kuanon dito. Utrohon pa nila ayag.
Na na style na nga na.
Tuwad na.
Gise mo ano ka magise ha?
Tuwad gini.
Eh. Napawisan ako sa maraming singot.
Ligo to, lami aja ligo na bugnaw.
Igo kol.
Diha na imong gipa padidit da. Kanalan unsa man gibutang pa nimo kawayan.
Mindset ba mindset?
Oh.
Hey akol.
Ha?
Hey ba?
Tahi na.
Wa
Bihis muna tayo guys para hindi tayo mauling-uling ba.
hugaw kay. Atos kahil butang ha sa imburnal.
Kilid ra.
Bubuan ng tubig ron.
Kilid imburnal.
So guys.
Balik tayo sa atong paboritong daan.
Paboritong daan ay.
Yes.
Favorite mo 'yon?
Pakawala sa apekto sa lahat. Ating paboritong daan.
Dating daan.
Ang dating daan.
So ayan guys, maghakot na. Nagbihis ako kasi ang uling itom, black ba black, maitim. Kaya maitim ang dinadamit natin. Ayan. <laughs> Mindset ba?
Mautak talaga to sa vlogger ha.
<laughs> Mindset ba guys?
Mautak ka talaga.
Mindset. Oh, ayan. Maitim ang uling, maitim ang suotin. Hindi kayo yung yellow, yellow uling.
Di, puti.
Mindset ang gamit din guys. So tara. Hakot na tayo guys. So ayan na guys, oh. Kilos ito guys, mga 50. Kilo ang bigat. Wa man mo kuha hikot dire.
Ha?
Hikot ba ka na?
Di ka masangit ha?
Ukma na, masangit ka pag-agay nandiya.
Tuko ko bukan taas ha.
Ayan. Ang daan dito. Ang taas. Oh. So ayan guys. Umabot jud. <laughs> Dito na. Ayan oh. Ayan, may balikan pa tayo doon, may dalawa pa.
Hindi na naman tayo.
Ano ni butang diha?
Gaho, tahan ha. Tugan ka na dali no.
Ayan, dalawa na lang. Oh, ayan ang partner oh. Galing ko magdala ng may ano guys.
Bigat to guys, mabigat. Ah.
Bigat jud.
Eh, hindi ako tinutulungan ng vlogger na to.
<laughs> Ani buto.
Anak ng titing na vlogger to.
Kuan 50 na.
Sigurado mo 50 na tayo bubuan mo ng tubig.
Huwag tubig di na 50. Iba to sa amin guys, uling nilagyan ng tubig para mabigat. Iba din yun anong hindi lagyan ng tubig. Dito lagyan. Ayan na. Oh, grabe ang galing niya magdala ng ito. Oh, may butang hikot lagi.
Ano guys kay
Oh, kurog na guys.
agay. Kurog ang tuhod guys.
Grabe ang bigat niya. No?
Ah.
Oh, pastilan.
Hikog.
Akin guys, ito. Ito ang akin, ayan. Galing to. 50 kilos. So ayan. Takip sa ibabaw guys. Dalhin ko na to. Eh, grabe. Kakahingal tong daan guys. Direct. Ah. Eh. Yan ang daan oh. Ah. Mataas. Malapit na. Nasa ibabaw ah. Kalsada. Oh. Sa wakas, umabot din. <laughs>
Karam dai pre, oh dito bro gibutang.
Ha? Ano ni butang?
Dire bro dito. Diyan dag tubig.
Diri ra.
Gana.
Ah. Oh yeah.
Basahin natin guys.
Grabe eh. Kahingal. Ito kasama ko, okay lang niya yung ano, matirik. Magaling sa matirik to. So ayan oh. Nilagyan na ng tubig. Ayan oh. Nilagyan ng tubig guys para mabigat siya ba. Ibang klase itong uling na to. Para ano to. Gagawing ano, batere.
Battery.
Kahit ano, basta gamit ang uling. Charcoal ba? Oh yeah. <laughs> Eh, pastilan kinabuhing bukidlife.
Yeah.
Ayan o. Ganito talaga sa bukid guys. Palakasan. <laughs> Palakasan, banat ng buto. Ayan ang kasama ko, hindi na tumubo. Dahil sa palakasan yan.
Lagay mo tubo guys.
<laughs> Yung magdala ng mabigat. Pagkabata niya, ayan ang napala niya, hindi tumaas. <laughs> Eh.
Kuha na gata guys oh.
Ah.
Kuha na gata.
<laughs> Gawas ng ata.
Basta lagi lain. Nagata.
So ayan o, natapos naman namin maano dyan, madala dito sa ibabaw.
Labas natin ata guys.
Ayan. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa pagpasok nyo sa aking farmer.
For more videos.
Thank you, thank you. Bye bye.